Ayan, malalaking inahin.
Madali hanapin, tatawagan ko si Ruben.
Ang lalaking inahin ito.
Yan.
Magkano?
88 boss yan at saka ito yung may 100 ng inahin.
Ito may 100 niya inahin.
Oh, may 100 yung laki.
Laki. Ito naman ay 88,000. 88,000 naman to. Ayan. 100,000 mahigit, oh. Laki. Hello, hello. Andito naman ho ngayon tayo sa area ng mga inahin at dumalagang baka. Dito naman po tayo mga kanbas ng mga presyo ng mga pinagbibili nilang hayop. Ayan. Lalaki. Tara, samahan niyo ulit ako magtanong-tanong.
Tatarato lang kami din eh, boss, ng aming inahin. Nabibili na.
Ayan, yun na, boss.
Yan na dyan, pipili tayo.
Ayun, pipili. Ay, maganda malaki.
Ay, kulang ang budget.
<laughs> Malaki, ano.
Yo, laring karne.
Yo, lapit kayo doon.
Yo.
<laughs> Mere, tanungin natin to. Magkano niya, boss?
105.
105. Magina. Ito yung anak babae. Ang laki. Matangkad ng inahin, oh. <laughs> Parang hindi babae yung mukha. <laughs> Parang turete.
Para makapili yan.
Oh.
Sino ba mag-aalaga?
<coughs> 105. 43 ang inahin.
57 isa, 53.
Ayan. 43.
43, 5, 5, 6, 3.
56. 53. Ayan, tatlo. Ayan, 43, 56, 53. Ayan, mga inahin na. Sinlaki na ng inahin ko pala yan.
Ano ba yan?
Ay, maliit.
Bawas pa naman yan.
Oh, maliit din sa sungay. Kulay puti. Ang ganda ng sungay, puti. Meron palang puti sungay.
Wala ang dis.
Wala. Oh. May puting sungay pala. Ganda. Ayan, ang laking inahin. Kaya magkakano dyan sa malaking inahin, oh?
65 kuya.
65,000. Ayos. Mukhang nakabenta ka na, oh.
Oo, boss.
Oh, laki rin nito, pareho.
130 ang dalawa.
130 ang dalawa. Pinagdikit na, oh. Ayan, ating aming thumbnail natin.
Dalawa, dalawa.
Ayan. Salamat. Dalawa pala yan.
Pare kami pusing.
130. Bibili, bibili. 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 <laughs> Ang laki ay oh.
Malaki.
Tangkad. 130 dalawa.
Pati sungay maganda.
Ang ganda na, sungay oh. Bilog na bilog. Oh. 130 ang dalawa. Ito naman ay dumalaga. Sa ito, magkano to? Lima ba pababa? Ayun. 50,000.
Meron patong na 40 lang.
Oh, ayun. May patong lang na 40 mil. Pero nilibang pa.
Kuya, repo ang paswerte, may unto ng puwit.
Ayan oh. Eh, may lucky charm daw dito. Saan ang lucky charm? Ah, oo nga no.
Baka sa may papaswerte, sa may
Oh, ayan oh. May untol. May kontil. Ayan.
May unto ng puwit.
Magkakano dito sa ganyang kalaki?
Are, pababa ng 5 po. Bibigay ko ng 45.
Oh, bawas sa 50,000 daw are.
Patong na 45, yun yung untol.
Halika, magkatawad. Kuya!
Ayan, mga dumalaga.
Yung.
Yung isa ang may kontil. May kontil yung nasa gitna. Ang ganda na rin oh. Mukhang torete. Pero dumalaga ho, babae. Magkano mo binibenta?
35.
35?
Mura.
Mura. Akin na, iuwi ko na. Ang ganda oh. May pasong eh. Tingnan niyo naman oh, may pasong. Ay. Babae ho yan, babae. Hindi ho yan lalaki. 35,000 oh, ayan oh. May-ari ng babae. Oh, ayun, pinakita na. Mura. 35,000. Kaganda. Are ang pinagkatratuhan oh. Kay boss ayan.
Sa Ruel.
Kay Ruel.
Ang yan, katato, hindi.
Ah, may kausap lang. Ayan oh.
Hindi ho talaga ko nagbahala naman.
Ayan oh.
At ito naman yung mamalisin ko na kayo. Darin dokumento.
Mga baka ni Boss EJ.
Magkano ang halaga? Magkano? Magkano ang halaga?
Yun, kay Boss Ruel.
Kay Boss Ruel.
Interview niya. Pipit na interview niya. Ano niya?
Mamaya, nag-uusap pa. <laughs>
Niya, magkano daw sabi ni Kuya Gayon? Magkano daw
Boss, magkano benta mo? 138. Dalawa na.
Dalawa, araw isa malaki.
Ano?
Ready to hit.
Ready to hit.
Tatak Boss EJ.
Tatak Boss EJ.
So, naghanap ng quality ng Dumalaga. Punta na kayo sa quality ni Boss EJ. Makakita ko daw.
Ayan. Ayan ang anak.
Sa kwadra ni Boss EJ.
<laughs> San Francisco.
Saan location? San Francisco. Brokdo.
Purok Dos. Ayun si Boss EJ. Ayun si Boss EJ.
0928 33 63 727.
Oh, sa ulado ni Cyrus. Sa ulado ni Boss Cyrus. 138 ang kuha din sa dalawang dumalaga. Ayan.
138 ang binta.
Nabili na, oh, nabili na. Ready to hit. Tangkad eh. Ayun si Jules Lake.
42.5.
Ito, 36.5. Araw, 36.5. Parang mukha din yung barako.
Hindi ho. Babae ho yan, dumalaga.
Babae, dumalaga. Ito, 42.5.
42.5 ho.
Salamat mga kaya hindi pa tayo. Nahanap kita, ginawa ko sa iyo bayo.
Kahit pwede rin 40. Ano kaya niya? Sige, sabi niyo. Kaya ako bibili.
Kinalculator na. <laughs>
Pero ito, hindi bibigyan ng Barcelona. Magkano pa?
Kaso hindi na.
Dito lang siya.
Ano yung 32 sa ray?
Para
Ah.
Sabi ko,
32.
Para naman eh.
Ano ba ibig sabihin kapatid? Kaso daw.
Hindi naman wala, hindi.
Magkano sa dyan sagad? Huwag lang ho daw. Ako lang gusto ko yung mapagbili. Huwag lang ho gusto. Huwag lang talaga gusto magbili. Wala na yan, 31.5. Ah.
Antos ay ano.
Tunay lang. Kayo lugihin ninyo ko ng konti. Huwag naman kayo muna sige. So, na mga bumili.
Sa sarili kaya.
Hindi, ay naman tayo na hindi namin pabilihan. Ako yung sadyang buwan, ay nakikiusap hindi na kayo bilihan. Dagdagan nyo rin sa limang lang. Kapay na lang
Mag-aalangan ako sa
Kung hindi mo makahingi ako sa inyong 200, mas ko 100. Madami ko sa tulong sa akin. Aray, 31 ang tawag, nahingi ng 500, hindi mo binigay.
30,000? 30. Eh, sinawas sa makabili. Magaling magtuos eh. <laughs> Ayan.
Yeah. Aray, isang aray.
Hindi, may medyo
Mahaba naman ang aray.
malaki-laki yung aming hanapin.
Aray, mahaba.
Hindi na.
Aray, pareho na lang ninyo daw.
Malaki ang aming hanapin. Napakulahin niyo.
Ayan, nabili na.
Mamaya na lang akong pira.
31, 30,000. Parang kabayo, ano? Bigat ganun na kabayo, dalawang papag ano.
Nagulat niya. Nagulat ko nga.
Hamo na kanina eh.
Hotel, magkano dito?
Ah, magina.
Magkano to? Hindi ko pa natanong. Brother, magkano to?
90, magina.
Mag-ina. Ayan, 90,000 mag-ina. Babae o anak. May nasipa ako dito ng bisiro. Baligtad eh. Putit hindi na paano. Dalawang pang. Ayan na oh. 90,000 mag-ina. Ayan, binibenta na.
Ha? No, wala po rin ito.
Bawas sa 40.
Sabihin niyo kung mayabang pag sa inyo yung bigyan ng pizza niya eh.
Tatama ko sa inyo, Ray. Kuya Paeng.
Bata ko na eh, kung gusto.
Eh, kung gusto, lagi ko tayo kami ba? Ha? Bibilihan na lang tayo, tatagal lang tatagal. Ito yung pag may 10 alaga, kuya, ano, ikaw yung nakakait, 35. Plus 35 ba, sige.
Ay, 35 ba?
Plus 35.
No! Oh!
Ang ganda naman.
Maganda po dyan sa amin.
Ilan na yan?
Ay, ito na, tsaka may kapal. Kung isang buong alaga, eh, pwede mo na pasukan.
Ay, kuya.
38.5.
Sige na, sige na. Yo, yo.
<laughs> Binigay na.
Yo, kunin sira.
Gay! Ay, dali mo daw din yung pira!
Ha? Kaya na, kuya ka, kuya. Nabil na yan.
Sabi pang inahin, oh. Malalahing inahin.
Sige na, magkano sa kanya? Mas 35. Ha? Eh, magkano nga makukuha ito ng puso niya? Sige.
Ay, tunay na iya eh.
Sabi mo.
Saka hindi ka, yan sasabi ko sa'yo paring, hindi ka mahihirapang mag-alaga sa baka ngayon.
Ha? Hindi, sagad na ninyo, last 35. Magkano nga sagad nyo? Sige. At ito may katambalo. Sabay! Sabay!
Hindi na sasama kapatid. Ay, magbabicycle pa nakuha niya sa akin.
Kalating buwan daw! Kalating buwan! Kalating buwan.
34 pa ang tawag.
Bilihan na lang. Sige. Hindi,
Ay, hindi masasama ko yan.
ito kunin nyo lang 36 sa amin ng opisina. Magkano sa kanya? Sige. Magkano nga sa kanya? Magkano sa kanya? Magkano sa kanya? Yung sagad na ninyo. Buwasin na limanda, sige. Hindi, bilihan na. 35, sige.
33.5 lang pala ang tawad.
Eh, ayaw pa ibigay ng may-ari.
Magkano ang presyo niyan?
Binibigay ko 62.5.
62.5. 55 na ang tawad. Matangkad naman eh, no? Matalaw, mahaba. Mahirapan ang barako dito. Dapat ang barako niyan ay malaki din. 60 ano?
62.5. Pero may bawas pa naman yun.
62.5. May bawas pa. Ano, 62.5 may bawas pa. Ere, mag-ina. Akala. Bagong anak ko. <laughs> Sinuot yung ulo.
Kukulangan ako sa limang promo kita.
Ayan, kukulangan lang daw. Bawas sa 50.
Lalaki anak.
Tingnan mo naman ang ginawa.
Ha?
Tingnan mo ang ginawa.
<laughs> Hindi na lang eh. Ilaging kaya, kamong pa yung... Uy, nakahulog pero. Ilaging kaya yung laki na
Ayan, oh.
Ba?
Ay, akala ko ibabagong labas eh.
Giniginaw.
Ilaging kaya. Pili mo eh.
Kiniginaw.
Sabi mo sa akin, may baka nagpapun na yung pinakon mo, bakit mo? Nakagayaan, mag-ina.
Bawas sa 50. Mag-ina. Magkano nyo binibenta?
85 out.
85. Napakatangkad.
Lampas 3 months.
Malampas, lampas pa sa ano. Lampas pa sa tao. Ay.
Lima, limang pag-anak.
Limang pag-anak pa lang.
Ano, magkamari sa iyo. Ha?
Tangkad eh, oh. Laki. Napakalaking inahin. Ayan, oh. Laking inahin. Ang laki din, ano? Oo. Ayan, oh. Malalaking inahin, oh. 65 naman to. 65,000. 65,000. Napakahaba. Pati sungay, mahaba na. 66. Ano, inahin na. Nasaan ang anak? Binenta na? Ay, kasama yon? Oo.
Wala.
Eh, ay, hindi kasama sa bentahan.
Kasama rin.
Ay, pagkakasama?
105.
105. 66 pagka ano. 105 pagkasama yung anak. Nasa sasakyan daw.
120.
120. Ang ganda nung ano, lalaki ba to? Kaya pala.
Correct.
Correct. Brahman, lawlaw.
Wala pa.
Lawlaw ng lambi, oh. Pagka torete lang. Pagka torete lang.
55.
55 ito. Grabe. Ganda. Pagka torete lang, 55. Ganda. Hindi pa walay. Ayan o, mga kabaka, ang presyuhan ng mga inahin at dumalaga ngayon dito sa Padre Garcia, Batangas. Marami yung nagbebenta ng mga may anak. Ayan. Ayan, sa mga bago po sa aking channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe at pakihit ang notification bell para updated po kayo sa aking mga upcoming videos. Maraming salamat!